Pasukan ng tubig kaya nasunog. Good morning mga ka-solar. Another day, another client na naman. Ito nga tayo sa Biñan, Laguna, no?
Gumawa ito.
Para mag-repair ng breaker ni
Sino
'Di ba?
sir.
gumawa na ito? Si Ratsaman yata gumawa na ito eh.
Kaya yun yung ayokong pakialaman.
Ito pala yung nangyari, no? Pasukan ng tubig kaya nasunog.
Oo. Oo. Bale nag-ito tayo ng technical, <laughs> eh, kaya nga ako na ganito, gusto ko talagang wala akong isip.
Oo.
Oo. Pero pero nagpapagawa ako ng 700 na.
Yun, tapos na nga mga ka-solar.
Pakita mo yung buong system ng ano, sir. Na naka-net metering na.
So guys, dito nga tayo sa Calamba, Laguna. Yan. May nakabitan tayo ng net metering. Ayan. Tapos, ang system nila is hybrid.
Natanggal ko yan.
Lagyan na rin natin yan ng case.
Ay.
Mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung panel nila dito.
Ito na. Ay, sa
So ayun guys, nandito tayo sa taas ngayon. Meron pala tayong 10 pieces daw ang sabi. Meron pa doon sa may taas. German to, no? German na brand. Ayan.
Uy. 400. Ah, wait. 10,009. Ay, ito laki. Laki. 10,000. Ah, wala pa nga 9.
Ano,
Opo. Ay!
ay,
Sinasadya nga ba?
galit ka.
Sayang, di na videoan.
Ang tukod.
Tapos yung kabila, doon sa
Konting repair lang naman itong kay nanay, no? Konting pag-aayos lang ng gilid-gilid para di mapasukan ng tubig.
pa natin.
At para di mag-cause ng short circuit, no?
Dalawang tingnan para yan o.